Gabi ng Tara sa Palasyo. Ayan po. So ayan, makikita po natin na ang dami pong nag-take po ng picture sa Kalayaan Hall. Ito yung Mabini Hall. So nandito po tayo sa Gate 7. So ayan po, nag-enjoy yung mga Pilipino, no, na kumukuha, nagpapa-picture. Again po, pumunta na po kayo. Ito na po yung huling gabi ng Tara sa Palasyo na open sa public. So hanggang alas 11 pa po. So ang bukas na gate ay gate 6 at gate 7. So yan. So makikita po ninyo na marami po nagpapa-picture. As a souvenir, syempre, kaugalian na nating mga Pilipino yan. So ayan po si Nanay, nakikita po din natin, no?
Saan si Mama? Ay, dito, uy! Ay, bahala ka dyan.
Wow. Ayan. Ito yung sa Misa de Gallo. Mamayang 4:30 naman po to. Alas 4 pa lang bukas na po yung gate. Sa gate 6 po ang pasukan mamaya. Ayan. Pumunta na po kayo. Ito na po yung huling gabi na open sa public ang palasyo. Medyo mahaba itong pila para sa rides na po to. Yan. Sobrang haba yung pila ngayon. <laughs> Ayan. Pipila din tayo. Baka, ayan. Pipila tayo. Ticket book. Ayan. Ito.
Magandang gabi, sir. Ticket po.
Hello po. Ayan, ito yung ticket nyo. Bali 5 po to. Actually, di naman ako sasakay. Ayan. Ayan. So, ito po pila from here. Ayan. Ito ang pilas para sa carousel. Yan. Yung mga bata excited na sumakay. Saan ka pa? Pumunta ka na dito sa Palasyo. Free lang to. Ayan. Medyo mahaba yung sa carousel. Ayan. Blockbuster, kumbaga. <laughs> Ito yung napakahaba yung pila.
Ito, picture mo daw mama mo.
So, yan. So, medyo habaan yung pasensya. Marami pong nakapila ngayon. <laughs> Ito na po kasi yung last na gabi.
Sumisingit sa harap eh.
Ayan, yung pila, no? Ang haba ng pila para sa carousel. Ito naman yung haba ng pila sa isa. Yung space rocket, ganito naman po yung haba. From here, ayan. Ayan yung haba ng pila niyan, yan, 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 yan. So, ayan po guys. From here to there. So, medyo mahaba po siya. <laughs> Ang haba ng pila, grabe ngayon. <laughs> So, ayan. Medyo, ayan. Sobrang haba ng pila. Fiestang fiesta ang datingan dito sa Malacanang. <laughs> So, yan. Ito po para sa space rocket. Tama ba? Yan. Ayan.
Kaya ano to?
So yan yung pila para sa space rocket. Medyo mahaba po. Ganon din sa carousel, mahaba-haba din po siya. So mga ibang rides na, iba naman like sa basketball, wait. Sa basketball naman po, hindi siya masyadong ganun yung pila. So yung mga pang-kids lang yung talaga mahaba yung pila. Ayan. Ganon din yung claw machine, no?
Tatayuan na. Iwanan natin.
Ayan.
Ang gulo-gulo to ah.
Sa mga claw machine, ganito lang yung pila sa claw machine. Pero sa ibang rides, talagang mahaba. Ayan. Kung gusto mo magano ng stuffed toys, ayan. Ito naman na pila yan. Yan. Yung pila na yan ay para sa mga bike. So, hindi mo na kailangan pumunta ng Baguio. Ayan. Ito pila para sa mga gustong magbike. So, hindi mo na kailangan pumunta ng Baguio. No? So, dito lang sa Malacanang, which is hanggang ngayong gabi na lang po ito. Ayan. So, nag-enjoy si kids. Ayan. Ang daming nagsiselfie. Oo. Yung bata. Oh. Ayan. Oh. Ayan yung bata. Nag-enjoy din. Oh. BBM daw siya. <laughs> Ayan, nakita din natin ulit si nanay nandito. Hindi po pwede. Hindi po pwede pumasok sa Kalayaan Hall. Hello po. Share po natin yung videos. Hanggang ngayong gabi na lamang po itong Mala Fiesta, no? Mala Fiesta na ground ng ating Malacanang.
Hawak ka naman ni Papa. Hawak ka ni Papa para hindi ka marunong eh.
Uy, you're here! Si La Etera, you know this one? The beautiful faces of La Etera, wait. <laughs> Andito ba si ano?
Dito sa lalim.